So, ngayon nga mga pare ko, ito, practice muna tayo ng drive ulit. O, ingat na ingat naman. Kita nyo naman tigas na tigas sa mga baraso. <laughs> Dahil talagang ngayon lang ulit nakapag-drive eh. Kasi puro motor lang naman ang dinadrive ko. Kaya ito, buti na lang at napagbigyan tayo ng mahal ko at pinagamit ang kanyang sasakyan. Tsaka dito lang muna tayo sa maluwang na kalsada. At dahil nga sa patuloy na pagpa-practice, eh di ito, nakarating tayo ng Tagaytay. Oh. Pumunta tayo sa mga sarap na kainan. No? Ta ere nga, napakaganda naman ng view natin, no? Yung nag-iisang yan, isa na yan sa magandang view talaga, eh, oh. Ayan, ayan nga ang Taal, oh. Tahimik lang siya. Grabe, ganda rin talaga ng paligid ng Taal, oh. Buti na lang at tahimik siya ngayon, oh.
I'm happy na.
Ganda niya. Bihirang-bihirang makita ko naman to. Bihira ako dito eh. Oh. Pero ngayon eh, ito pinakamaganda sa lahat din eh. Ang kainan, oh, napakaganda naman. Sarap ng order namin. Oh, kita nyo, mahal ko talaga namang yun agad ng titirahin niya. Hi, hello. Oh, ayan, oh, napakaganda naman. Oh, isang kalderong kanin, ayan. Kasama namin si Kuya Alex. Oh, eto't kainan nga muna kami mga par. Oh, talaga namang sagatsat eh, mga gutom na gutom na. Alangang oras na kasi mga par. Kaya ayan, ito, kainan muna kami. Buti na lang at kasama rin nga namin si Kuya Alex. Siya yung nag-aalalay sa akin sa ano, sa pagdadrive para ano, marami akong matutunan tsaka yung mga tips niya na binibigay. Kaya ito, daming kain muna namin. Tapos eh, yun nga, sightseeing kami dito dahil ang ganda nga ng view mga par. Yan yung ano niya mga pare ko, yan yung area niya. O yan, mga kubo-kubo. O, tapos ayan nga, oh. Talagang hindi ko mapigilang sulyapan itong Taal talaga eh. Oh. Yan, yung area niya, mga kubo-kubo, yan ang mahal ko. Oh, tapos ayan, kada ano, ewan ko ba kung magkano ang bayad dyan. Ayan, may malaking mesa pa nga dyan eh. Pero hindi kayo pwedeng magtagal dito, parang may oras lang siya. Oh. Ayan, tapos ayan, oh, tinutukan ko na nga yung ano na yan, yung Taal na yan, oh. Buti tahimik lang, maputi-puti ang ano niya eh, paligid niya eh, oh. Basta ang ganda niya. Nakakamangha lang talaga na ano, ngayon lang ulit ako nakabalik dito at nakita yung bundok na yan. Oh. Tingnan yung paligid niya, oh. Dami maliliit na bahay doon sa sulok na yon, oh. Ayan, basta ang ganda mga par at ako'y natutuwa. Gala muna kami.